Matanong ko lang po yung sa um, command center system ninyo. Magkano po na budget doon?
Your Honor, it was funded twenty twenty with a budget of uh, initially about eight hundred, almost nine hundred million, and it's now uh, operational. It is already operational, Your Honor.
It is operational or it's half operational?
Partially operational.
Partially operational. At uh, saan po yung mga C C T V uh, nakapwesto nito mga... Kasi pag sinabi command center, that means may mga C C T V cameras sa mga kalye tulad ng sa M M D A na nagmo-monitor ng flow ng traffic in case of accident, in case kailangan ng tulong ang sino mang uh, na-stuck na uh, motorista, et cetera, et cetera. Then monitored ito ng kanilang C C T V at nakikita sa control center at agad-agad makapag-responde yung mga kawani ng L T O like uh, flying squad, kung flying squad pa rin bang tawag dyan. Sa ngayon kasi, mukhang wala ako nakikitang C C T V, mga cameras nakapwesto sa mga kalsada sa iba't ibang lugar sa Metro Manila na pag-aari ng L T O o L T O nag-install. Kung nakikita niyo po sa t-, uh, screen, T V screen, sa kaliwa yung L T O Command Center, isang di pa lang ata yung, yung, uh, laki ng computer screen. Sa M M D A, nakita niyo sa right side, napakalawak, napakalaki. Now, ito po yan. Yung sa, M, yung sa L T O, ang presyo ay nine hundred thousand, ay, na, sorry, nine hundred million pesos. Sa M M D A na high-tech, top of the line, four hundred thousand pesos lang. four hundred, sorry, four hundred million pesos lang. So half the price. Yung kabila, L T O, na napakaliit at luma ang technology, four hundred, ay, nine hundred million pesos. Itong nasa sa M M D A na high-tech, top of the line, eh four hundred million pesos lang.
Your Honor, Mister President, ang nangyari po, um, yung phase one po, yung po ito yung command center, yung nakikita nyo sa kaliwa, that, the top, natuloy po yan. Pero yung phase two po, na, which includes procurement and installation of C C T V, nandun po, nakabit po yung iba, pero hindi daw gumagana. Nagkaroon daw ng problema doon sa contractor uh, since, since twenty twenty-one, nagkaroon ng problema sa contractor, hindi, and it is now being uh, in the process of being terminated para ho um, may mag-take over para matapos po ito. So nagkaroon daw sila ng problema sa contractor.
Hindi ko ba mas maganda kung imbestigahan po natin kung sino-sino po ang may kagagawa nitong pag-purchase nitong pagkamahal-mahal na control center na hindi naman pala gumagana, partial lang gumagana, and yet almost a billion, nine hundred million pesos. Whereas sa M M D A, again, ulitin ko for the end time, half the price lang, four hundred million, and yet high quality at new technology, H D pa. Kahit na gabi, makikita yung plate number. Kasi itong sa L T O, pag nag-focus yung camera, kung totoo nga meron sila niyan, pag nag-focus yung camera ng C C T V ng L T O sa sasakyan sa gabi at nakabukas ang headlight, hindi na mababasa. Sa M M D A, mababasa mo pa rin kasi nga new technology at H D pa.
Your Honor, Mister President, ah, ako'y nagulat dito sa narinig ko. Um, project cost nine hundred million but uh, overpayment of thirty-six million flagged by Commission on Audit. Ang contractor to, contractor po, L D L A Marketing and Trading, and ito po, naku, kilala nating lahat, SunWest Construction. Very familiar po. So kasama na rin po daw ito, sabi ng L T O, um, to isa sa mga kasong uh, isasubmit sa I C I for investigation. So SunWest Corporation din po ay uh, parte nito. So nasa it, kahit nasaan, nasa iba't ibang ano talaga sila, uh, sangay ng gobyerno.
Okay. Nasaan po nakapwesto ang mga C C T V cameras nitong control center uh, uh, kung saan ino-operate sa control, control center ng L T O? Where are these C C T V cameras? Kasi um, nag-imbestiga rin po ako at nagtanong-tanong ako, eh wala raw eh.
Ang nailagay lang daw ho ay twenty-two C C T Vs. Uh, yung iba po nawala na. Tapos mm-hmm. ang problema po, yung pong contractor, hindi po nakipag-coordinate daw with the L G Us.
twenty lang.
Kaya ang nangyari, yung mga lalagyan ng L G Us, hindi po pumayag. Kaya doon po nagkaroon ng problema. Hindi ho nila nat- natapos. Kaya man, medyo malaking halaga rin po ito na talagang dapat uh, maimbestigahan, Your Honor, dahil malaking pera po itong na, nawala, nine hundred million po.
So dapat siguro ibalik yung nine hundred million, uh, Mister President, kasi hindi naman napakinabangan pala.
Opo, ah, uh, nagulat nga talaga ako nung narinig ko na ang joint venture nitong L D L A Marketing, eh, very familiar, SunWest Construction po.
Thank you, Mister President. So expect ko po yan na magkakaroon ng investigation pertaining to that at uh, um, yung pera na nagastos dyan, sana maibalik sa gobyerno at magamit sa mas maganda pang mga programa na paki, kapaki-pakinabang. Okay? Um, wala rito yung P P A.
Ah, P P A is here. Okay, very good. P P A. Uh, during the last hearing, uh, pwede natin pakita yung video? Last hearing. Saan ba yung last hearing natin? This has to do with, uh, body-worn camera. Body-worn cameras. Kayo ng body-worn cameras noong twenty twenty. Isang unit nagkakahalaga ng eight hundred seventy-nine thousand pesos. One unit ng body-worn camera. Noong August nineteen, twenty twenty-one, bumili ulit kayo ng one hundred sixty-four units dito pa rin sa Boston Homes in the amount of one hundred sixty-eight million six hundred eighty. one million pumapatak bawat isang unit. Sobrang overpricing, immoral na ito. Iskandaloso na masyado to. Secretary Lopez, uh, imbestigahan mo to at sibakin dahil merong kakuntsabahan dito na para dugasan yung gobyerno.
Mister Chair, I have my commitment uh, that I'm going to look into this.
Secretary Lopez, I know na hindi mo pa panahon to nangyari to. So, I'm not gonna fault you on this one. But I did tell you during that hearing to investigate and you said, yes, we will. So what happened to your investigation, Secretary, pertaining to this scandal?
Your Honor, Mister President, uh, last October thirty or thirteen, um, a reply was already, uh, D O T R, uh, the secretary wrote uh, G M uh, J.
thirteen po. Hindi po, sinulatan po natin. G M J.
Santiago of the P P A asking for the documents and other, um, pertinent papers. And now at present, ongoing po ang review by the U S E C of uh, Legal, who is, who is here. And they are awaiting for the confirmation from other, um, government agencies, no? Yung po may mga similar, uh, body-worn cameras. So inaantay po nila yung reply, uh, from the other agencies, Your Honor, Mister President.
Thank you, Mister President. Kasi nga po, um, itong body-worn cameras ng uh, uh, P P A, hindi ko maintindihan bakit super high-tech. Nandun pa yung um, night vision, kasama pa yung facial recognition. Ang dami, ano? So that's why lahat-lahat papatak na eight hundred ninety-seven thousand per unit kasi kasama din mga backup, uh, the system itself. Pero same supplier sa M M D A, three hundred forty-five thousand lang. So talagang merong anomalya dito sa P P A.
Your Honor, uh, uh, according to Secretary Lopez, um, the, the U S E C for Legal is now, yan po yung kanilang pinag-aaral ngayon, kung pareho talaga yung specs, yung pong scope of work. Ah, kasi po ang, ang sinasabi po ng P P A ay ito po yung ano, no, parang on, online. Ah, kasama po yung ano to, yung back end, yung system, ah, command center, that includes the command center.
Yes. Yes. Yes.
So they will be um, reviewing all of this and compare it, no, doon po sa mga binanggit na mga ahensya that are using the sim- similar or uh, at least um, gumagamit din ng body worn cameras yung nabanggit niyo po kanina na mas mas mura, eh, they will compare kung pareho yung functions and yung scope of work.
Yeah, lahat naman po. Tulad sa P D E A, may back-end sila, yung sa M M D A, um, maging sa P N P, uh, lahat naman to meron. Kaya lang pinagkaiba, itong sa P P A, napakamahal. Ngayon, nagtataka ako, ba't nila kailangan pa kunin yung feature na uh, facial recognition? Samantalang yung P D E A, yung N B I, yung P N P, yung immigration, they don't need those. They don't need that feature. At saka isa pa, para gumana yung uh, facial recognition, dapat may integrated system na kung saan nandoon yung system ng P N P, nandoon yung system ng N B I, nandoon yung system ng L T O para mabasa yung muka na nakikita doon sa camera kasi naka-integrate yung system ng, ng P P A doon sa mga nabanggit ko agencies. Eh wala namang ganon. So hindi, hindi pa gagana sa atin itong facial recognition. Eh bakit kumuha na ng facial recognition feature itong P P A para sa kanilang body worn camera? Halata talagang nangraraket lang, Mister President.
Your Honor, uh, Mister President, um, Secretary Lopez has committed, no, that, that they will, the investigation will be thorough, and according to the U S E C for Legal, they are just awaiting for the reply and report of the other agencies, and they will, as soon as they get hold of this, they will make the necessary, um, they will forward to your office, no, yung pong kanilang findings and report. Within, na kailan, gano'ng katagal? Ilang days?
They will try to submit within uh, fifteen days from the time they complete ito po mga reply and uh, uh, other documents that they are waiting from other agencies, Your Honor.
Thank you, Mister President. Uh, meron pa pala akong dalawa pang questions. Ano? Um, meron budget for twenty twenty-five ang D O T R para sa body-worn cameras, am I right? Sa Office of the Secretary? Meron. And sino pong gagamit nito? At magkano pong maging halaga nito per unit? Kasama na po yung back end?
Depende kung anong ibibigay ng
Your Honor, Mister President, um, it is still under procurement and the agency for procurement and uh, the agency that will be using these body-worn cameras are the Office of Transport uh, Security. Yung po mga nagbabantay po sa airport, they will be the end users para po siguro at least mabantayan din yung mga ano, mawala na yung mga um, mga duda doon, no? Yung mga tanimbala at iba pa, mawala yung duda. So all the all the personnel on, of the O T S manning the x-rays uh, will have body-worn cameras as well.
Very good. So agree na agree po ako dyan. And uh, that is a very encouraging information that I got from you. So akala ko yung body-worn cameras para sa mga traffic enforcer o sa, sa mga enforcement uh, uh, personnel ng D O T R sa kalsada.
Yes, we have our ano, yeah, Senator Tulfo, we have our new we have a new head of the O T S.
Sa airport, important.
Si former Usec Gilbert Cruz is now the head of the O- Office of Transport Secretary.
Gilbert Cruz!
Yes, apo.
Wala na bang iba?
<laughs> O T S po.
Seriously?
Yes po, I think he's here already. Yeah.
Alam niyo ba kung ba't siya natanggal sa P A O C tapos ilalagay niya doon? Nyari. Hindi nga. Why? Yan ba'y dumadaan sa C A?
That's a that's a point.
Yung pwesto niya? Kasi pag dumaan niya sa akin sa C A, hindi ko, hindi ko ipapasa yan. Tapos ngayon, inabsorb ng ano? Ng,
Mukhang ano naman si ano, si General Gilbert Cruz. Mukhang si yung isang kasama si Casio po yung medyo ano eh magulo <laughs> na konti.
hindi.
Eh, dito sa ano to, this was uh,
Pareho sila magulo, siguro. Marami mga balita-balita, pero uh, this is not siguro the proper venue to tell you that. Hindi ko naman siya, hindi naman siya kasama sa committee na ito. Pero kung once na nakasama na siya dyan sa D O T R, di marami ako masasa- masasabi about him. Remember yung mga raid, raid, raid na yan nung panahon? Naku po, Maria Joseph Santissima, Madre de Dios, patawarin tayo ng Panginoong Hesus Kristo. Ba't yung kasi kinuha? Wala na bang iba?
Yung pusa dyan, yung, yung, yung muning dyan na gumagala-gala, baka mas qualified pa.
It's a presidential appointment, Your Honor.
No, I'm just joking. I'm just being sarcastic. But anyway, eh, ako naman binabase ko yung aking sinasabi rito. Whatever I speak, whatever I say here, that's based on people who, who uh, come to me to complain, to give me feedback about things that happens out there and anywhere. Ganun man po ako magsalita rito. Hindi yung personal opinion ko lamang. Meron po akong pinagbabasihan kasi for the past more than twenty-five years sa programa ko sa Wanted sa Radyo, nalit, narinig ko na po ata lahat ng sumbong from A to Z and then all kinds of people from different walks of life pupunta sa akin para magsumbong. So, so hindi ko gawa-gawa yung mga sinasabi ko rito. Yan ay base sa mga reklamong natatanggap ko. Okay, um, let's move on. Um, saan ba yun? Ito na ata. Ito. L T O's okay. Wala akong problema sa P C G. P C G, kailan suportahan natin to? Um, kumusta na nga pala yung budget para sa uh, hospital ng uh, P C G personnel? Is that being taken?